Hello mga kapatid, ngayon pala ipagpatuloy ko na yung aking YouTube channel. Mag-upload na ako ng mga videos na kahit yung ganap lang sa buhay ko dito araw-araw. Para naman mag, kung sakaling magkaroon ako ng sahod, may pagawa ko na tong bahay namin para naman na yung nanay ko mayroon na rin siyang sarili niyang higaan maayos. Kasi dito sa amin, ito lang kasing bahay namin na maliit, kasing laki ng panyo. Pag, pagpasok ng tao, dire-diretso agad, andyan lang din yung nanay ko. Tapos, yun nga, pag may tao, kahit ako lang dito palagi, pag nadaan-daan ako, naglalakad-lakad, mga gina, kung ano-ano mga kinakalikot ko, andyan siya, naiistorbo siya. Kaya kailangan, kailangan mayroon siyang maayos na ma, mapaghigaan sa kanya. May, kahit may sariling maliit lang naman na kwarto, yun talagang unahin kong ipagawa para ano, para hindi na siya maiistorbo. Baka na, uh, kung sakaling magkaroon ako ng ano, ng sahod dito, ma, para rin naman matulungan yung araw-araw namin na pamumuhay, yung mga kailangan namin, kahit kunti lang masaya na ako. Malaking tulong na rin yun sa amin. Kasi yung anak ko nagtatrabaho doon sa Cavite, sa kumpanya, may sarili na rin buhay yun. Magpadala man siya, kunti lang, yung kulang pa nga minsan para sa bigas namin, para sa pagkain namin. Kaya sana po panoorin niyo po ang aking mga videos. Hello mga kaibigan. Ito, i, i, ikot ko pala kayo dito sa ano namin, sa bahay namin. Itong bahay na to, tira ito sa Odette. Hindi pa napaayos-ayos kasi wala ngang ano, wala ngang pera. Tapos ito din yung ano namin, yung balilikuran ng bahay namin kasi ang harap nandoon sa bukid. Ito yun. Ngayon, nung pagkatapos ng Odette, iyang bahay na yan, yan yung sirang-sira. Malaki yan mula doon hanggang dito. Dito. Yan yung buong bahay namin dati. Pero nung nag-Odette kasi nga gawa lang siya sa kahoy, na ano talaga siya, nadurog siya ni Odette. Ayan na lang yung tira. Inano, kinumpuni din yan, gawa ng tinirahan yan dati ng pamangkin ko. Pero ngayon, inalis na kasi sobrang rupok na niya. Tapos yung C R namin, ayan din yun, sira-sira din. Dati may bubong yan, may dingding. Ngayon wala na. Hindi, hindi ultimo C R, di mapayos-ayos. Kasi mag-isa lang ako dito sa amin. Ang ano, ang nag-alaga kasi ako sa nanay ko. Ang nanay ko kasi na-paralyze na dati. Andun ako sa Cavite nagtatrabaho. Ano ko doon, Uh, ma halos abot ako ng twenty years doon. Pero nung pagkatapos ng bagyong Odette, umuwi ako kasi yung nanay ko na-paralyze. Two years na siya ngayon na-paralyze. July twenty, two thousand twenty-two ako umuwi dito kasi nga walang mag-alaga sa kanya. Pagdating ko, itong bahay na to, wala pa talaga yan. Ano pa lang haligi, tsaka yung mga kahoy-kahoy sa ilalim. Pero may bubong na siya. Yan, may bubong na siya. Wala pang ano. Tapos nung dumating ako, pinagawan ko yan, ng, pinadingdingan ko yan. Puro lona lang yan. Itong bahay na to, puro lona. Pati bintana, ding, uh, ano ng bintana, sira. Pangsarado sa bintana, puro talaga yan lona. Yan, lona lahat yan. Tapos kasi lumipat na kami ng nanay ko dito, gawa ng dati. Pag, pagka-paralyze niya, doon kami sa kapit, ay sa kapatid kong lalaki doon sa may bandang dulo. Doon, doon sa likod na yan, doon kami nakatira. Doon ang nanay ko. Tapos kaya lumipat na kami dito. Ayan naman siya, yan yung kusina namin dati. Nadatnan ko pa yan. May kusina pa, tas ito dito, may sahig pa to. Tapos may ano pa yan. Kasi ito yung pinakakusina namin dati. Dito yung kainan banda, tapos yun ng kusina. Tapos nadatnan ko pa yun, kaso marupok na nga sa katagalan. Magkanda, bali-bali na yung maapakan ko. Hangga, kaya na ano na, natanggal na dito. Bumagsak. Tsaka yung doon ang ano namin, kusina, banggirahan, tsaka yung bali lutuan, abuhan tawag dito sa amin. Ano na din yun, babagsak na kasi nakabiti na nga yun eh. Kasi itong bahay na to parang hum- naharag papunta doon. Ngayon, kahit marupok na yun, ginagamit ko pa rin yun. Pang, uh, ginagamit ko pa rin yun pag doon ako nagluluto. Kaso, isang bisis, yung ang kahoy, siguro dahil sa karupukanan niya na ano, na nagkabaga. Kaya ayun, muntik nang magliyab. Pagising namin, bumagsak na yung ano, bumagsak na lahat doon. Kaya doon ako nilipat doon. Ito na yung ano, lutuan namin. Diyan ako nagluluto. Doon sa banda na yun. Doon ako nagluluto. Nagpagawa ko sa kapatid ko ng bali abuhan. Diyan ako nagluluto. Tapos dito, wala na talaga to. Hindi pa napaayos-ayos kasi gawa ng ano, ng wala ng pira. Kaya, kaya naisipan ko, sabi ko, may YouTube channel naman ako. Doon na lang ako mag-upload ako ng mga video kahit ito lang ganap sa ano ko, ganap ko lang sa araw-araw para kahit baka naman sakali magka magkasahod ako, baka naman sakaling maawa ang Diyos, magkaroon ako ng sahod kahit maliit lang, masaya na ako kasi para may ano, kasi wala kasi akong hanap buhay dito gawa ng nag-alaga ang ako sa nanay ko. Mag, marunong sana ako magluto-luto, kaso ang problema ko kasi ito, pinaanuhan ko nga ng haligi para Magkaroon sana ako dito ng maliit na tindahan, kahit mal-disipli-displihan lang ng kung ano-anong paninda or mailuto ko. Kaso wala ngang ano, wala ngang pira. Kasi kailangan pa ng magtrabaho na magpambayad mo sa pagtatrabaho. Tapos kasi mga kapatid ko, di mo naman maasahan, gawa ng may mga hanap buhay din sila guys, gawa ng mga kuan, ma- mahirap din. Uh, kaya yun, hinintay ko na lang na baka matuloy na makauwi yung kapatid ko sa December, ay kapatid, yung anak kong lalaki doon. Maano, ma, baka mapaayos na namin to. Baka ano, kahit, kahit yun lang ang uunahin yung mapag-displayhan ko ng kung ano-anong pwedeng itinda para may pagkakitaan naman ako konti. Tapos yung ano, habang nag-aalaga ako sa nanay ko para tsaka baka sakaling maawa ang Diyos at kaawaan kami, magkaroon ako ng sahod dito sa YouTube. Kaya pinagpatuloy ko na tong ano na to, na mag-upload para may hihintayin ako kung sakali man may manunood at magkakaroon ako ng ano, sahod. Dito pala ako nagluluto kasi wala na nga doon si Rana. Dito ako nagluluto. Yan pala yung alaga ko na pasaway. Dito magano ako. Naglilinis ako ng isda. Marami kami, marami mga isda ko ngayon kasi binibigyan naman ako ng mga kamag-anak, mga pinsan ko. Isda. Biyong! Biyong! Dito ka. Dali. Hoy, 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 diara ka, ha, diara ka.
Mm. Ay! Mm. What's up? Mm. Ito. Mingo. Mm. Paghurat. Hoy. Man. Ani, sa may munggi singgitan. Ah.
Mm. Ay! Walang kaninet! Puro na kutsilyo natin yun. May mga pusa dyan, oh, binibigyan ko ng pagkain. Ay, isda. Ito pa, oh. Ayan, oh, sila. Ikaw, yung dyan pa yung, oh. Yung, oh. You. Oh. Agoy, busog na kayo. Busog na ka? Mm, maraming pagkaon, oh. Itong pinaghugasan ko ng isda, binubuhos ko sa mga puno ng tanim. Yan. Yan.
Hindi ko na kayo isinama, kumuha ko ng tanglad, mga kapatid, kasi ano, yung umulan, ayan no, umulan siya pero mahina lang naman. Kaya hindi na, hindi ko na binitbit yung cellphone gawa ng ano. Tapos ito pala yung niluto ko, nagsabaw ako ng isda. Tulang isda lang to mga kapatid. Tapos ano, yung tanglad lang talaga ang nilagay kong ano sa kanya, pampabango lang ba para hindi ganong maano ang lansa ng isda. Tanglad lang kasi wala nang pambili ng mga sibuyas, kung ano-ano pa, kamatis. Kaya yun lang, tanglad lang. Sariwa naman yung isda, pwede na siya sa tanglad lang. Tutulahin ko lang yun, sabaw. Tapos yung iba naman ipiprito ko yung konti. Ako pala, ako pala mga kapatid ay isang Iglesia ni Cristo. Yan ang relihiyon ko, Iglesia ni Cristo. Kaya mga kapatid na lang ang itawag ko. Kasi kapatid, kapat, kapatid naman ang ano namin sa lahat ng mga kapatid sa loob ng iglesia. Kumulo na siya mga kapatid, kaya ilagay ko na tong isda. Ayan na, kumulo na. Buo lang yan, hindi ko na pinutol-putol. Kasi dalawa lang naman kami nanay ang kakain. Para pagkulo, may ano na, may lasa na. Kumulo na siya, kaya lagyan ko na ng kunting pampalasa.
Hindi ko na siya nilagyan ng gulay. Kasi hindi ako nakapanguha ng gulay. Nilalagyan ko kasi palagi minsan talbos ng kamuti, minsan along malunggay, minsan alugbati. Ngayon wala siya. Kain pala tayo, mga kapatid. Ito pala yung, ayan na yung niluto kong ano, yung isda. Tapos yun yung daing natira ko kagabi. Ayan naman yung, uy, nilangaw, bagoong ginawa kong sawsawan. Tapos yung nanay ko, ayan, kumain siya. Diyan din siya nakain sa baba. Tapos habang kumakain kami, itong misa namin, andito lahat plato, kaldero, katabi mo, mga plato, yan. Kasi walang ibang space dito mga kapatid. Ang bahay namin parang panyo lang to kalaki.